Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Bago po natin simulan ang ating panonood, nais ko munang pasalamatan ng mga idol natin sina Idol Hernanis Noring Butin. Maraming salamat din po sa panonood Idol Ferdinand Basiliote. Shoutout din kay Idol Rica Del Castillo at sa kanyang asawa na si Erwin at sa kanyang anak na si Chloe. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Ariel Teves, maraming salamat sa panonood at shoutout din sa Idol Loreto Castro, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat at kay Idol Choco King ng Davao. Subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
ไอ้นั่นเอ้ยไอ้นั่นทำอะไรวะน่ะเฮ้ย
Mukhang matatanggal niya isang gulong ah. <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยกระติกน้ำ
Malala.
ลก
David Barbershop. Ah, sarang barbershop dyan. <laughs> Ah, ito. Ah, pwede na. Pwede na rin. <laughs> Mahina na nga eh.
Wow naman!
Ba, pit idol ah. Bilis.
Wow!
Ba, pang one time.
Wow!
Huwag mo sabihin sa Pinas to.
Talo!
Mas malupit. Huwag kakitaan niya pa. <laughs> Pati aso ngayon eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Marunong na rin magbasa. <laughs> Huh. <laughs> Yung tinatawag na pag di mo pa oras. Di mo pa oras talaga. <laughs> Klase. Huh. Grabe namang red light to.
Ang galing.
5, 4. Ayan na. Bumalik na naman. Meron pa. Mukhang nantitrip ah. Ba't nyo pinaiyak? Parang batang naiyak din talaga eh. Huh.
Bahala ka sa buhay mo.
Nigara po.
Ginagawa mo, Idol. Ay, papakita gilas, oh.
Ayan o, panoorin natin ang diskarte ng ating kaibigan.
5 piso lang.
Nag-wheeler yan dito sa amin banda.
Sakay na.
Yan, dito. Maba kasi sobrang lakas ng ulan dito. Yan, hanggat mayroon ka 5 piso, yan, sumakay ka na dyan. Atras. Oh, pakinsuelo.
Okay na yan. At least hindi sila hindi mababasa yung ano, sapatos nila.
Oh, 5. Oh, 5. Hanggat meron kang 5 piso, sumakay ka na.
Atras sa banti lang yan.
Yan, wala siyang kaagaw.
Discarding Pinoy talaga. Lupit. Grabe, may takot. Alam mo, laki na aso.
Ginagawa mo.
Ay, nako. Pumasok. Literal na drive-thru yan. Oh. Kakaiba to ah. Watch till end.
Up.
May tao pala doon.
Okay, diretso. Dali. Okay, diretso. Kanan. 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 Sige, sige, diretso, diretso. Diretso. Sige, kaliwa, kaliwa. Kanan, kanan.
Lasing na pala.
Kanan.
Ay, ang tagal ko naghihintay dito ah.
Ha?
Lasing lang pala. Kala ko truck yan ah.
Sige, kanan.
Ano ba yan?
Kanan.
Baka kasi ibang bahay mauwian niya. Ba. Rakista. Gitarista. Bang. Anyari doon? Bang. Pumuelo pa. Hindi ba natin pala tinamaan?
Hiram na lang tayo ng bigas kay Kuya Bong.
Nagbibideo ako. Nasabi mo mahirap tayo ng bigas. Sabihin nila mahirap tayo. <laughs>
Ay,
Buti na lang inunahan mo, ate.
ano juice oh? Wow!
Kumakain ako ng...
I-delete mo tapos baguhin mo na.
So, kumakain ako ng crabs, tapos sasabihin mo ako.
Okay lang yan, ate.
<laughs> Pogi ah. Kriw. Tatanggal yung lapal-lapal ang sapatos. Ah. Teka, mukhang may naiiwan na idol ah. Ah. <laughs> Nilingon pa eh. Teka, meron nga. Hindi nakisama. Gising pala. Kapatid mong hindi makalabas ng pensya pa. Natunog eh. Mukhang nagustuhan ng pensya yung kapatid mo ah. <laughs> Hindi na pa uwiin yan. Last ball na. Kurog Majimbo 1 million. Grabe panginginig naman yan. Eh, kabado. Mga style niya na pala yun. <laughs> Napaso. <laughs> Doble-doble kapalpakan. Nako. Huwag kang hihinto. Yak. <laughs> Goodbye sapatos. <laughs> Lublob malala. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.